Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone posibleng magdagdag ng mga players sa ating Gilas Pilipinas dahil nga sa pagkaka-injury ni Dwight Ramos at Jamie Malonzo. At ticket dyan nga sa laban ng Pilipinas at ng Latvia sold out na at sampu na seven footers pumasok dito nga sa top twenty centers ng twenty twenty-four N B A Draft. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball ay nananatili nga sa injury list ng ating Gilas Pilipinas eto nga si A J Edu. Sa katunayan mga kabasketball, hindi pa rin siya pinaglalaro ng Toyama Grouses, yung kupunan niya diyan nga sa Japan B-League. At, uh, bukod nga sa kanya mga kabasketball, na-injury na rin ulit no, etong si Jamie Malonzo. At ang matindi dyan dito sa pinakabagong balita ni Justin Bacnis ng Tiebreaker Times, kanina lang to mga kabasketball, ay mukhang out na siya para nga dito sa season ng P B A. Kasi sabi ni Coach Tim Cone, aabot daw sa anim hanggang walong linggo or dalawang buwan etong, uh, pagpapahinga nitong si Jamie Malonzo diyan nga sa kanyang injury. Mabigat yan sa Ginebra, no? At, uh, pagdating ng ating Gilas Pilipinas, mabigat din yan, especially kung hindi siya mahanapan ng, uh, pansamantalang pwedeng pumalit sa kanya. Ganun din, etong si Dwight Ramos mga kabasketball, ibinalita doon sa official website netong Levanga Hokkaido, yung team niya diyan sa Japan B-League, na nagtamo rin pala siya ng injury doon sa naging laban nila sa Utsunomiya Brex nung Sabado, April thirteen. At ang diagnosis sa kanya mga kabasketball ay orbital floor fracture at hindi pa alam kung kailan siya makakabalik or kung makakabalik pa siya dito nga sa ongoing season, no, ng, uh, Japan B-League. Alam ko hindi na rin sila papasok eh. At ang matindi kasi dyan, como injured pa nga itong si A J Edu, si Jamie Malonzo, saka itong si Dwight Ramos sa kasalukuyan, siyam na lang yung natitira. At dahil nga nagdagdag ng dalawa itong si Coach Tim Cone, yung si Japeth Aguilar saka si Mason Amos, labing isa pa rin yan mga kabasketball. Pero syempre hindi pa natin alam kung ano ba yung mga susunod na mangyayari. Kaya lang, ang masakit dyan, etong si Scottie Thompson at saka etong si June Mar Fajardo, alam naman natin na kahit naglalaro sila, eh meron pa rin silang mga iniinda. So mabigat pa rin yan para sa ating national team, especially kung hindi ka one hundred percent.
pagdating ng laban. Kasi hindi naman kato, hindi to katulad ng Hong Kong ha. Latvia to saka Georgia mga kabasketball. Kailangan talaga more than one hundred percent yung maibigay natin dito. Ibig sabihin, kung ano yung laro nila, dapat mas maganda pa yung mailaro nila. Diba? Para matalo natin yung kupunan ng Latvia at Georgia. Patungkol naman doon sa magiging laban natin sa Latvia mga kabasketball, maibalita ko lang na mabilis na ubos yung mga ticket at actually sold out na yung laban ng Gilas Pilipinas kontra nga dyan sa Latvia. Nakaka-excite makalaban itong ating national team, itong kupunan ng Latvia, no? At Georgia na talagang malalakas yung mga players. At especially para dito sa ating pambatong si Kai Sotto. At speaking of Kai, no? Kasi merong sampung seven-footer na nakapasok dito nga sa top centers ng N B A Draft Room para nga dito sa twenty twenty-four N B A Draft. At anim dito mga kabasketball sa sampung seven-footer na yan ay kasama sa first round. Alam naman natin na kumbaga ito kasi mga mock draft lang, hindi naman accurate na accurate siya na one hundred percent na ganyan yung mangyayari. Pero kasi kahit na sabihin mo na yung iba sa second round mapunta or yung mga ibang seven-footers ay maging undrafted, most likely maglalaro pa rin yung mga yan sa N B A Summer League para sumubok sa kanilang mga pangarap. At syempre, alam naman natin na susubok pa rin itong ating pambatong si Kai Sotto ngayong taon kung uh, magkakaroon na ba o may team na ba na magkaka-interes sa kanya at maipapakita niya yan dyan sa FIBA O Q T at lalong-lalo na dito nga sa N B A Summer League kalaban yung mga seven-footers na yan. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.